Halimbawa, ginanyan ko.
Ah, halimbawa pala, halimbawa, ayan.
Ayan. Pag sinabi kong one, two, three, lulutang yan. Ganto kataas.
Ba?
one, two, three, taas! Oh.
Ba?
Oh. Ano? Oh.
Ba?
Oh.
Nangangatog pa, ano?
Ngayon, mga idol, papakita ko sa inyo kung may tali ba o wala. So, ayan mga idol, gusto ko lang linawin sa inyo na ang dami kasi nagsasabing yung mga magic ko ay may daya. Ngayon, gagawin ko na yung pinaka-best magic ko sa buong mundo. Nakakapagpalutang ako ng tao gamit lang tong kumot na to. At syempre, meron tayong mga kasagwat na magtatakip ng kumot para malaman nyo kung totoo ba talaga o hindi. Ayun, may batang dumaan. Halika. Ala, halika.
Ah.
Palulutangin kita. Gusto mo? Ano? Ano, sige. Oh, humiga ka dito.
Okay.
Humiga ka dito. Sige.
Sige ka, sige.
Sumigi agad eh.
Ah, okay.
Sumigi. Pag eto hindi ko nagawa, ay wag mo ako i-follow. Pero kapag napalutang ko to, i-follow mo ako. Ah, mga bata, lagay ang kumot.
Assistant.
Halimbawa, ginanyan ko.
Ah, halimbawa pala, halimbawa, ayan.
Ayan. Pag sinabi kong one, two, three, lulutang yan. Ganto kataas.
Ba?
Ano? Hindi ka naniniwala?
Hindi ba? No, naniniwala ka na.
Hindi, hindi ako maniwala. Tao yan.
Paano hindi ka naniniwala? Eh, kasagwat ka nga.
Aba, ay, sige, naniniwala na ako.
Oh, naniniwala.
<laughs>
Oo. Oh, naniniwala ka na.
Naniniwala na rin. Oo.
Ayan, kita nyo, nakahiga yan. Pag napalutang ko yan, follow nyo ako. Okay, sige, takpan nyo ng kumot.
Takpan natin.
Ah, takpan nyo. Eh, ano nyo?
Ay,
Ihayang nyo mabuti. Ayan.
ayusin mo ang pagtatakip.
Ayan.
Okay.
So, ayan mga idol, pag eto, tinakpan ko na. Tinakpan na natin. Ngayon, pagkabilang ko ng tatlo, kaya kong palutangin yan. Huwag niyong kapitan. Huwag niyong kapitan. Nawawala ang aking momentum sa pagmamagic.
Ah, okay.
Pagkabilang ko ng tatlo, one, two, three, lutang. Lulutang niya mga idol.
Bo?
Kitang-kita niyo kung paano lumulutang yan. Sige.
Ang angas ba?
Oh. Stop. Umi-stop na yan. Ngayon, pabababain ko. Baba, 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 baba. Oh.
Oh, ang galing.
Bababa yan. Bababa. Op, op, baba. Op. Tulog yan mga idol. Ngayon, ang gagawin ko, isa pa. Taas. one, two, three. Taas. Oh.
Ba?
Oh. Ano? Up.
Ba?
Oh.
Nangangatog pa, ano?
Ngayon, mga idol, papakita ko sa inyo kung may tali ba o wala. Walang tali yan. <laughs> Wala naman talaga dyan ka. Kala ko lumulutang ka talaga.
Oo, oh, no, nahulog. Nahulog ka, gago.
Nahulog ka. Tumawag ko yung barya, oh.
Nahulog. Oo, oh, nahulog yung barya. Oo, oh, yan.
Ano?
Oo, nahulog.
Okay ka lang? Okay.
Nakita niya mga idol, napakalupit ko magpalutang. Pag gustong kumita ng pera, nasa comment section lang yung link. Ano pa hinihintay mo, i-download mo na ang Ipok Game at ituturo ko sa'yo kung paano dito maging agent at malaki ang komisyon na kinikita ko dito. Tara na, let's go!
Pindutin mo lang yung register dyan, then pila pa mo lang yan, ipasok mo lang yung mobile number mo, then password, then referral I D, then pindutin mo lang yung confirm.
At kapag nakapag-register ka na, ituturo ko naman sa'yo kung paano mag-cash in.
Pindutin mo lang yung plus sign dyan sa taas at then makikita mo dyan yung one hundred, two hundred, five hundred at isang libo at makakapag-cash in ka na agad.
Kapag nakapag-cash in ka na, ituturo ko naman sa'yo kung paano ang mga laro na pwede mong pagkakitaan.
Dragon versus Tiger, Mythical Animals, then ang nilalaro ko dito ay color game at siguradong makaka-jackpot ako dito. Siyempre, lalaruin natin yan at ipapakita ko sa inyo kung ano lalabas na kulay. Ganun lang kabilis yun mga idol at mabilis kumita dito. Tingnan nyo kapag nagtatlong blue, meron kayong jackpot.
At syempre, hindi pa dyan natatapos, meron din silang games na mines. Ayan o, tingnan nyo oh. Tapos, iiwasan mo lang yung bomba, dapat hindi mo mapindot at panay coins lang ang gusto mong mapindot para mag-cash out na tayo. Ayan o, katulad niyan, nakapito ako. Syempre, cash out na tayo. Ano pa hinihintay nyo? Download na!
Kapag nanalo ka na, ituturo ko naman sa'yo kung paano kumita ng pera ang pagiging agent.
Pindutin mo lang yung Be Our Agents dyan, then pindutin mo yung My Referral at makikita mo dyan ay ikakopy link mo lang yung promotion link at ipapakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang nakukomisyon ko dito. At meron na ako ditong limang libo, ayan nakita nyo naman.
Pag agent ka na, eto na malupit. Ituturo ko na sa'yo kung paano mag-withdraw.
Pindutin mo lang yung withdraw dyan sa baba, then ipasok mo lang yung withdraw amount na gusto mong ilabas na pera, then pindutin mo lang yung withdraw.
Kaya ano pang hinihintay niya mga idol? I-download nyo na ang Ipok Game!